Paigahan lang na natin to. Ito na natin masarap lalo pag maiga eh. Ayan oh. Kita nyo yan. Kita nyo yan. Kung gaano kasarap na yan insan. Sobra ng sarap yan insan.
Sana all.
Malaking pato po nga pala to. Malaki. Isang pato lang to. Malaki.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sobra ng sarap yan insan. Sobra ng init sa kalan insan. So bale, nag-ano lang tayo ng sibuyas, bawang, luya, siling green, siling pula mga kasarap. Bago natin ilagay yung ating uh, karneng pato. Magandang araw po sa inyong lahat.
Duduki.
So, ito na yung ating pato mga kasarap. Alright. Ayun. Halo-halo lang tayo. Mekos-mekos lang natin to. Sobrang ng sarap nito mga kasarap. Sobra nito. Sobra na mga kasarap. Sobra ng sarap ng luto ng tito mo na yan.
Oh my God!
Yan.
Wow!
Ito yung ating gata. Yung ating uh, unang gata. Mamaya na yung kakang gata.
Okay.
Ayan. Thank you. So yun na guys, uh, luto na to.
Nice.
Pwede na tayong uh, kumain. Mga kasarap.
Wait a minute. Who are you?